Isaias, Kabanatang 52. Gumising ka, gumising ka. Magsuot ka ng iyong kalakasan, O Sion. Magsuot ka ng iyong mga magandang damit, O Jerusalem, na bayang banal. Sapagkat mula ngayoy hindi napapasok pa sa iyo ang hindi tuli at ang mga marumi. Magpagpag ka ng alabok, ikaw ay bumangon. Umupo ka sa iyong luklukan, O Jerusalem. Magkalag ka ng mga tali ng iyong leeg, o bihag sa anak na babae ng Sion. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, kayo'y naipagbili sa wala, at kayo'y matutubos ng walang salapi. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, ang bayan ko ay bumaba noong una sa Ehipto upang makipamayan doon, at pinaghati sila ng mga taga-Assyria ng walang kadahilanan. Ngayon nga, anong ginagawa ko rito? Sabi ng Panginoon, yamang ang aking bayan ay dinala ng walang ano-ano. Silang nangagpupuno sa kanila ay nagsisiungal, sabi ng Panginoon, at ang aking pangalan ay natutungayaw na lagi buong araw. Kaya't makikilala ng aking bayan ang aking pangalan. Kaya't matatalastas nila sa araw na yaon, na ako yaong nagsasalita, narito ako nga. Anong pagkaganda sa mga bundok ng mga paa niyaong nagdadala ng mga mabuting balita, na nagpahayag ng kapayapaan, na nangagdadala ng mga mabuting balita sa ikabubuti, na nagtatanyag ng kaligtasan, na nagsasabi sa Sion, ang iyong Diyos ay naghahari, ang tinig ng iyong mga bantay. Sila'y naglalakas ng tinig na magkakasamang nagsisiawit, sapagkat sila'y makakakita ng mukhaan pagka ang Panginoon ay bumalik sa Sion. Kayo'y magbiglang magalak, kayo'y magsiawit na magkakasama, kayong mga sirang dako ng Jerusalem, sapagkat inaliw ng Panginoon ang kaniyang bayan, Kaniyang tinubos ang Jerusalem. Hinubdan ng Panginoon ang kanyang banal na bisig sa harap ng mga mata ng lahat na bansa, at makita ng lahat na wakas ng lupa ang pagliligtas ng ating Diyos. Kayo'y magsiyaon, kayo'y magsiyaon, kayo'y magsialis doon, huwag kayong magsisihipo ng maraming bagay. Kayo'y magsilabas sa gitna niya, kayo'y mangagpakalinis, kayong nangagdadala ng mga sisidlan ng Panginoon. Sapagkat kayo'y hindi magsisilabas na nagmamadali, o magsisilabas man kayo sa takas, sapagkat ang Panginoon ay magpapauna sa inyo, at ang Diyos ng Israel ay magiging inyong bantay likod. Narito, ang lingkod ko ay gagawang may karunungan. Siya'y magbubunyi at malalagay na mataas, at magiging napakataas. Kung paanong marami ang natigilan dahil sa iyo, ang kanyang mukha ay napakakatuwa kaysa kaninumang lalaki, at ang kanyang anyo ay higit na kumakatuwa kaysa mga anak ng mga tao. Gayon siya magwiwisik sa maraming bansa. Ang mga hari ay magtitikom ng kanilang mga bibig dahil sa kanya, sapagkat ang hindi nagsasaysay sa kanila ay kanilang makikita, at ang hindi nila narinig ay kanilang mauunawa.